Alamin natin ang kwento ni Joey Maida, ang ating kababayang tubong Davao na nakipagsapalaran sa bansang Japan. Ano nga ba ang mga pinagdaanan niya at paano niya narating kung nasaan man siya ngayon? Panoorin po natin ito.
Ang Japan ay isa sa may pinakamaunlad na ekonomiya sa mundo. Maganda ang sistema ng transportasyon, disiplinado ang mga tao, malinis at matiwasay ang pamumuhay. Kaya't maraming Pilipino ang pinipiling dito maghanap buhay o di kaya ay manirahan. Isa na dito ang negosyanteng si Joey Maida. Mahirap ang naging buhay ni Joey sa Tagum City. Bagamat siya ay menor de edad pa, kinakailangan niyang pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral.
Ang ibang mga bata nag- nag-aaral, 'di ba? Pagkatapos ako niyan, galing akong school, nag-aano ako niyan, nag, ah, alam mo sa amin may ano doon yung mga saging. 'Di ba may plantation doon? Yung ano, ah, yung mga reject doon, inaano namin 'yan, hinahakot namin kahit mabigat 'yan.
Pagkatapos sa elementarya, ay namasukan bilang kasambahay si Joey para din matulungan ang kanyang mga nakababatang kapatid.
Kumbaga ako talaga yung nanay tatay sa pamilya namin.
At nang aksidenteng mabigyan siya ng oportunidad na makapag-abroad, nagdesisyon siyang pumunta sa Japan bilang isang talent sa edad na labing-walo.
Grabe, oo, grabe yung ano, lungkot ko nung first time ko dito sa Japan halos ano yun, yung kumbaga pasandaigdig mo, eh. Yung lungkot, lahat na lahat na. Siguro naranasan 'yan ng iba, eh, na kumbaga minsan binubully ako kasi special person tinatawag nila, kumbaga killjoy. Hindi ako nakipagsalamuha sa mga kasama ko kasi ang iniisip ko kasi puro pamilya ko, eh, wa- hindi na sarili ko ba, parang gano'n.
Nagdoble kayod si Joey, nag-focus sa kanyang karir at pinasok ang iba't ibang mga hanap buhay.
Nadaanan ko talaga yung pinakamababang trabaho dito sa Japan, sa basura, sa hotel, ganyan. Para ding naglilinis din, something like that.
Hanggang sa unti-unti siyang nakapagtayo ng sarili niyang negosyo.
Then yung naisipan kong business is yung siyempre dati akong ano, entertainer, then yun, ah, gumawa ako ng ano, sarili kong business na kasama ko rin yung partner ko.
Pinasok din ni Joey ang industriya ng cosmetics, skills training center at massage therapy.
Yung goals ko kasi, 'pag hindi kasi ako satisfied sa ginagawa ko, another learning na naman siya, hindi natatapos. Pero mas maganda yung marami kang nalalaman kasi dito talaga sa Japan 'pag isa lang talaga, dalawa, tatlo, parang kulang.
Pero malaking pagsubok ang dinanas ni Joey nang tumama ang COVID nineteen.
Yung COVID talaga grabeng nawala sa akin no'n halos ano, halos talagang umano yung lahat ng business. Sobra, down talaga ako no'n time na yun.
Naging hamon din sa kanya ang inggit mula mismo sa kapwa niya Pilipino sa Japan.
Mahirap mag-ano talaga, mag-judge sa tao na halimbawa para sa akin ngayon na umangat nga ako ngayon, hindi nila alam yung pinagdaanan ko, 'di ba yung story ko, bakit ako naging ganito.
Pero hindi siya sumuko. Dahil sa kanyang kabutihan at sa tulong ng kanyang mga kaibigang Hapon, nakabangon si Joey.
Nung COVID na, na ako na na, ah, nanghingi na talaga sa na hindi naman nila naranasan na nang-aano ako sa kanila yung tulungan niyo ako gano'n. Doon ko na sabi, "Tulungan niyo naman ako." Yun tinulungan nila ako, oo, pati sa bangko ganyan. Yun nakabangon ako dahan-dahan, oo. Kaya masarap talaga din parang may ano ka kumbaga kind kindness sa puso mo kasi ang ang Panginoon naman sa puso mo yun, eh.
Sa kanyang muling pagbangon, alay niyang lahat ng tagumpay sa kanyang pamilya.
Lahat ng ngayon na ano ko, tagumpay ko, alay ko talaga sa kanila yun.